Ang wikang Filipino sa pambansang pagpapaunlad. Ang wikang Filipino ay isang mahalagang bahagi ng ating pagkakilanlan bilang mga Pilipino. Ito ay simbolo ng ating kultura, kasaysayan at pagkakaisa bilang isang bansa. Sa pamamagitan ng wikang Pilipino, nakakapagbigay tayo ng pagkakilanlan at pagkakaisa sa ating mamamayan. Ang wikang Pilipino ay may mahalagang papel sa pambansang pagpapaunlad. Ito ay nagbibigay sa atin ng pagkakataon na makipag-usap at makipag-ugnayan sa iba't ibang antas ng lipunan. Sa pamamagitan ng wikang Pilipino, nakakapagbigay tayo ng edukasyon, impormasyon at serbisyong publiko sa ating mga mamamayan. Ang wikang Pilipino rin ang nagbibigay sa atin ng pagkakataon na ipakita ang kultura at kasaysayan, kasaysayan sa mundo. Sa huli, wikang Filipino ay isang mahalagang bahagi ng ating pambansang pagpapaunlad. Sa pamamagitan ng wikang Pilipino, nakakapagbigay tayo ng pagkakilanlan, pagkakaisa at pagkakataon sa ating mga mamamayan. Kaya naman, mahalagang itaguyod at paunlarin ang wika upang makamit natin ang tunay na pag-unlad at proseso bilang isang bansa.